Hello, andito po ako sa airport. Hatid ko ang aking nanay dito sa airport. Ah, ayan ang airport po ng Qatar. Ayan, naihatid ko na ang aking nanay dito sa airport. Nakakatawa siya. Ayan po, Qatar Ikin, na, economy class. Uwi na ako. Uwi na kami. Pupunta pa kami sa kabilang bahay. Maghatid ng mga gamit ng mga bata. Ayan. Next year, next year, mapapasok din na naman kita. See you next year, Qatar Airport. Mm. Ayan yung mga airplane. Ayan. Yung airplane, airplane. Ayan yung Qatar Airways. Ay, asan sus? Wow. Hmm. Ang ganda ng ano, kalangitan. Ago. Ayun yung airplane, bababa na siya. Hmm. Ang gandang kalangitan. Ang init. Pero malamig. Bye-bye, madam. Ingat. Solo ko sa bahay ngayon. Mag-isa ako sa bahay. Ubusin ko ang laman ng ref nyo. <laughs> Yung mga bata sa kabila, yung kasama ko at saka isang bata sa kabila din. Ako mag-isa sa bahay. Hayahay ang buhay ni Aling Inday. Ah.